Bakit hindi naghahalo ang tubig ng Pacific Ocean at Atlantic Ocean? Kung titingnan natin sa mapa ng mundo ay makikita na iisang katubigan lang o karagatan. Pero lingid sa kaalaman ng lahat na ang Pacific at Atlantic Ocean ay hindi naghahalo ang tubig. Para itong langis at tubig na hindi mapagsasama. Makikita naman natin sa video na ito ang kinaibahan ng tubig ng Pacific at Atlantic. Ano ang dahilan bakit hindi naghahalo ang dalawang anyong tubig na ito? Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na, nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Una sa lahat, dapat nyo munang malaman na ang karagatan ay iisa lang, ngunit hinati ito ng mga tao para mas madaling tandaan at malaman kung anong parte ito ng karagatan. Meron limang bahagi ng karagatan. Ito ay ang Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Arctic Ocean, Indian Ocean, at ang huli ay ang Southern Ocean. Ang limang nabanggit ko ay iisang karagatan lang na siyang bumubuo sa planetang Earth. 71% ang katubigan, samantalang 29% lamang ang kalupaan. Matatagpuan ang Pacific Ocean sa silangang bahagi ng Asia at kanlurang bahagi naman ng Amerika, at ang Atlantic ay matatagpuan sa pagitan ng Amerika at Africa. So bakit hindi ito naghahalo? Ayon sa pag-aaral na ang Pacific at Atlantic Ocean ay magkaiba ng composition, density at interact with the gravity. Kumbaga magkaiba sila ng alat, kulay, komposisyon, nutrients, pati na rin ang bigat. Ang tawag sa pagkakahati ng dalawang karagatan ay ocean clines na tinatawag ding haloclines. At ito ay nadiskubre ng isang taong manglalakbay na si Jacques Cousteau. Isang araw, siya ay naglalakbay sa karagatan nang hindi sinasadyang makita niya ang kakaibang dalawang anyong tubig na ito. Nagulat siya at hindi makapaniwala dahil nasa iisang karagatan lang naman ang nilalakbay niya. Ayon sa mga eksperto, di hamak na mas maalat ang tubig ng Atlantic Ocean kaysa sa Pacific. Para itong mantika at tubig na kapag pinaghalo mo ay nasa ibabaw lamang ang mantika. Dahil di hamak na mas magaan ito kesa sa tubig. Tulad ng sa Pacific, meron itong bigat na 63.77 to 64.10, samantalang sa Atlantic naman ay 63.82 to 64.15. So mas magaan ang tubig ng Pacific kaysa sa Atlantic, kaya't hindi sila naghahalo.
Bukod dyan, sinasabi din ng mga eksperto na ang isa pang dahilan kaya't hindi naghahalo ang Pacific at Atlantic ay dahil sa pag-ikot ng mundo. Nagbibigay ito ng magkaibang current sa Pacific at Atlantic Ocean. Kumbaga nagkakasalubong ang alon ng dalawang karagatan kaya't hirap silang maghalo sa isa't isa. Magkaiba rin ang kanilang komposisyon kaya't mananatili ang tubig ng Pacific sa Pacific at ang Atlantic naman ay sa Atlantic. Ayon pa sa pag-aaral na hindi komportable ang isda o anumang lamang dagat sa Pacific kapag pumunta ito sa Atlantic. Katulad ng sinabi ko kanina, marami silang pagkakaiba kaya't kapag napunta ang isang isda sa kabila, maninibago ito sa klima at komposisyon ng tubig. May mga lamang dagat kasing gusto sa mas maalat na parte ng karagatan at meron din namang mga gusto sa mas matabang na parte ng karagatan. Ang pagkakaroon ng pagkakaiba ng dalawang karagatan na ito ay ang siyang naging dahilan upang hindi sila maghalo sa isa't isa. At yan ang dahilan kung bakit hindi naghahalo ang tubig ng Pacific at Atlantic Ocean. Malaki ang pagkakaiba nilang dalawa bukod sa parehas na silang tubig.